So linawin ko lang po, ng mga ibang trucks po kasi na naharang kahapon, may mga hauling pass po, pero ang hauling pass po nila is for sand and gravel. Nagtataka lang ho kami is bakit basura ho yung dala nila na dinadala nila sa EcoProtect. So may violation pa rin ho dun sa pass na inisyu po ng provincial government. Yun ho yung tinutukan namin kahapon. Sigurado po na walang violation po dun sa laman ng mga basura. Ang EcoProtect naman po, may permit po yan from the national government. So kahapon nag-ask ako ng joint inspection with the DENR, provincial government, and the LGU Porac, pati ang mga MHO, Provincial Health Office to check kung talagang natutupad yung mga kasunduan dun sa EcoProtect. So naghintay na lang po kami ng report yan coming from the DENR kung ano ho yung nangyari. Right now, yung mga majority po kasi sa mga nakuha natin is puro Bulacan. And then yung basura is coming from Bulacan. So I will going to have a meeting with the Bulacan truckers para linawin mo yung sitwasyon. Kung yung priority nila is yung sa basura, palitan mo natin sa hauling pass nila. Then, nirequire ko na ho ngayon na lahat ng mga garbage truck na papasok doon sa mga sanitary landfill, dapat magkaroon ho ng sticker kagad para ma-identify. And siguro magagagawa na rin tayo ng paghihigpit na na-identify na rin yung specific area na pwede lang nilang daanan para hindi ho naistorbo yung mga kababayan natin na bibigla na lang, bigla na dadaan na mabahong truck or i-specify na ho natin kung saan area lang sila po pwedeng dumaan. Nandun ho kasi sa permit ng mga sanitary landfill dyan eh, na in-approve ng DENR na national government. Hindi naman ho tayo nag-approve niya sa kanila for approval niya. Although, kailangan natin bigyan ng solusyon ng basura. Pero good thing may mga ni-invest na tayo sa probinsya, pero siguro iamin na lang natin. Ililimit na lang ho natin yung edadging sa pagpasok ng basura sa probinsya. But definitely kailangan ho natin ng mga sanitary landfill. Aabot din ho sa sitwasyon na lalo pa magiging progreso ang probinsya, mangangailangan din ho tayo na tatapunan natin ng basura. Pero dapat nasa maayos na sistema, malinis at maayos na sistema na approve ng batas. Yan ang pinakabilin-bilin ko na dapat talaga ang DENR make sure na talagang sumusunod sila dun sa mga Mga binigay na kasunduan ng batas. Kung ano man ho yung mga dapat na mga equipment, etc., system na dapat implement sa sanitary landfill. Dapat lagi yung nakatipok ang DENR. So, kausap ko yung mga EcoProtect kahapon. Isang ni-require ko ngayon sa kanila, yung biglaang random check sa mga truck na papasok. Na kung ilang trucks yan papasok within a day, magra-random check ang provincial government, ang regional government, DENR with the LGU, to check yung mga truck lang wala talagang violation din sa mga dala nilang basura. Baka mamaya mga infectious waste meron dyan. Kaso po yan. Hindi ho dapat dyan dinadam yan at nakahiwalay ho dapat na truck yan. Kaya hinihintay ko po yung report ng DENR. Kahapon na hapon, inobliga ko sila na mag-inspect agad. Joint with the media, ha? May kasama tayong media para to make sure na ang mga kababayan natin walang pagdududa kung ano yung makikita doon, yun ay ilalabas na.